Manaon na ni? Oo oh. Ha? Doon ah Matol Sa pangalan naman doon? Jisrael Buris Jisrael Kasi isa ko ang vlog Baka Okay lang doon Mag-kiss ka dali Kiss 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 lagi gugma Dali na Kiss <sisters> Talks Talks <control. tos> doon Amat Amat Shout out Shout out yan Eh Amat Amat Kakay Kakay Kissin lang Kissin lang Kissin